Advantage mo na kung mayaman ka, madami kang pera, o kahit sampung sniper pwede mong bilhin. So pag-uusapan natin ngayon yung video natin nung nakaraan. Kung napanood nyo yung video natin na five reason kung bakit hindi ka bibili ng sniper. Madaming nagbash dun sa ating video. Yung iba, positive yung kanilang comment. Yung iba naman, madaming umiyak dun sa ating video na yun. Nagpapasalamat pa rin ako sa mga nagbash sa ating video. Kasi kung hindi dahil sa inyo, malamang hindi nag-viral yung ating video. Yung video na yun ginawa natin para yung mga bibili ng sniper, eh maging aware sila. Hindi ko sinabing pangit ang sniper. Eh yung iba, sabi nila, yung motor daw nila naka Z six R daw sila. Eh pakialam ko kung naka Z six R kayo. Ako naka sniper ako. <laughs> Hindi, anyway, uh, yung ano natin, yung video natin na yun is for educational purposes. Hindi ko naman binabash na huwag kayong bumili, wala kayong karapatang bumili ng sniper. Yung sa akin lang naman, sinasabi natin yung gusto nating sabihin sa kanila para maging aware sila. Hindi naman porke na bibili ka ng sniper dahil uso. Tapos kung installment, syempre paghirapan mo yung down payment, pagkatapos niyan, pag wala ka ng pangbayad sa monthly mo, eh, mahihila lang, di ba? Yun, yun yung sinasabi natin. Tsaka yung mga ibang ano natin, ibang viewers natin, meron nga daw pa five flat. Abot na abot niya daw yung sniper. Ako nga five seven, medyo naka-tiptoe pa ako, medyo natataasan pa ako sa seat height niya. Hindi ko alam kung nagsasabi sila ng totoo, pero siguro gumagamit sila ng extension na sapatos para maabot nila. Gagawan natin ng reaction yung video na yun kasi hindi ko in-expect na magba-viral talaga. So ang alam ko, eh papanoorin lang nila na good positive comment. Pero yung iba, nag-iiyakan ng daming sinasabi. Siguro yung mga yun, yun yung mga matagal nag-ambisyon magkaroon ng sniper. Pero hanggang ngayon, wala silang <laughs> sniper. So wag nyo naman sanang ano, wag nyo naman sanang personalin yung aking video na yun kasi syempre tayo, kanya-kanya tayo ng diskarte kung paano tayo gumawa ng content. Kung gusto nyo gumawa din kayo ng content, di gawa kayo, sabihin nyo bili kayo ng madaming sniper. O, okay na sa akin yun, okay na sa akin yun. Kasi at least yung mga ibang ano natin, subscriber natin, ang dami pa rin ano, positive comment. Bahala na kayo kung ano yung pag-intindi nyo sa video natin. Yung iba kasi, hindi nila pinapanood sa una, pinapanood nila kaagad sa gitna. So dapat panoorin nyo lahat para maging aware kayo sa mga pinagsasabi nyo sa comment nyo. Dahil nga dun sa video na yun, nasira yung motor ko eh. Pinaayos ko pa. Buti na lang naayos. Ito, ginagamit natin ngayon.
Matagal-tagal tayong hindi nakapag-video kasi yung panahon dito sa amin, laging umulan. So pangalawang araw ngayon na hindi umulan kaya naisipan nating mag-video ngayon. Kasi dahil sa pagbabash nyo, eh napilitan tayong mag-content ngayong araw na to. Total, yung sniper natin one bar na, ayan o, nag-trip F na. Baka mamaya maubusan pa tayo ng gasolina dito. Ito, totoo na to ah. Kung gusto nyong bumili ng sniper, dapat pag-isipan nyo ng sampung beses yan. Advantage mo na kung mayaman ka, dami kang pera, o kahit sampung sniper pwede mong bilhin. Pero kapag pinaghirapan mo, tapos ang ano, inipon mo pang down payment, o kahit sabihin mong nakaipon ka ng twenty thousand sa pagda-down mo, dapat isipin mo din yung magiging monthly mo sa motor. Hindi ko sa dinidiscourage na kumuha kayo. Eh, kung gusto nyo, kumuha kayo. Pero ang sa akin lang kasi, masakit lang kasi sa part na yung magda-down payment ka tapos after ilang buwan, ipapahila mo rin, eh useless. Kaya kung gusto mo talagang ano, bumili, dapat pag-ipunan mo, i-cash mo siya. Payong kapatid lang mga ka-Phantom, kasi sayang din yung interest na maidadagdag. Alam nyo yun, kapag bibili kayo, dapat isipin nyo kasi baka madami pa kayong priority na paggastusan. May magko-comment na naman, sasabihin na naman na wala kang pakialam kasi pera naman namin. Eh, wala akong pakialam kung ganun yung mindset nyo. Pero sa akin, ang sinasabi natin, dapat maging wise tayo. Huwag tayo magpapadala sa emosyon natin na gusto nating magkaroon ng sniper kasi uso. Pero alam nyo ba, kapag naka, ano na kayo, naka-sniper kayo, masyadong magastos, totoo lang. Kasi unang-una, pagdating sa accessories, halos lahat branded yung ano, yung accessories niya, R C B, yan yung mga ano natin, yung mga accessories ng sniper na pwede nyong mabili. Pero sa akin kasi, kung ano yung meron, okay na ako dun. Parang maliit na yung gasolina natin, iikot na tayo dito. Kung kaya nyo namang ano, kung kaya nyo namang bumili, eh manood na lang kayo sa mga vlog natin, yung mga naging problema natin sa ating motor para maging aware kayo. Kasi sa pagmumotor lang, sa totoo lang, walang perpekto na motor, lahat may issue. So bali ang sinasabi natin dito sa ating video ngayon, dapat higitan mo pa yung mindset mo. Itong ano natin, no, itong video natin, ito yung para sa mga taong marunong mag-isip lang. Para sa kanila lang tong ano natin, uh, sinasabi natin. Kasi yung mga iba, hindi kasi sila masyadong nag-iisip. Sa maintenance naman, Okay naman siya kasi syempre matagal tayong mag, ano, matagal tayong magpalit ng sprocket, ng kadena, ng gulong. Pero kapag ano kasi nagpalit tayo dyan, isang bagsakan lang yan. O, di ba? Kung magma-monthly ka tapos yun, nagkaroon ka ng problema sa iyong motor, ngayon kailangan mo bumili ng pyesa. Eh yung ima-monthly mo, kailangan mo pang ibili ng pyesa, di malilate ka na ng pagbabayad. Tapos kailangan mo pang unahin yung parts na nasira sa ano, sa motor mo. Masarap lang kasi sa pakiramdam na yung pinaghirapan mo, hinahawakan mo, minamaneho mo, yun kung nakuha mo siyang cash, talagang masaya sa pakiramdam kasi wala kang poproblemahin na baka pagkalipas ng ilang buwan, mahihila na yung motor mo. Wala kang iisipin ganun. Pero kapag nag-monthly ka, syempre nandun din yung isipin mo na buwan-buwan magma-monthly ka. Kahit mag-down ka ng twenty K, yung nasa monthly mo naman, mabigat pa rin yung sabihin mo na lang nasa five thousand to six thousand yung magiging monthly mo, di ba? Kaya sa mga mayayaman dyan, yan, shout out sa inyo. Mga walang pambili ng sniper na nagko-comment lang ng pangbabash lang, bigyan nyo sila. Bigyan nyo ng motor para tumahimik sila. Tapos manood kayo sa mga ano natin, tutorial natin sa ating sniper para at least papaano eh meron kayong idea. So bali magiging ano nito, magiging title ng video natin, dapat ka nang bumili ng sniper. <laughs> Kasi mamaya baka kapag sasabihin na naman natin na huwag kang bumili ng sniper kasi pangit, madami na namang iiyak na sniper, ano, sniper lover. Dinaig pa nila yung paghiwalay ng KathNiel. Wala na kasi tayong gasolina. Gusto ko sanang i-top speed yung ating motor ngayon, pero ayan, wala tayong gas, baka di na tayo makakabalik. So ayun lang mga ka-Phantom, sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe and don't forget to hit the notification bell para lagi kayong updated sa ating videos.